Oh, hindi. Kayo bumalik sa akin. Di ba? O, kita nyo, ngayon mahirapan kayo sa trabaho ko. May magagawa po, huwag sabihin, may magagawa kayo, makakapagtinda kayo dyan. Huwag lang mabusuhin. Kaya nga, eh kung ganyan ang ganyan tayo, wala tayong pagbabago. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Lagay mo nga rito. Lagay mo na rito. Lagay mo, lagay mo.
Eh, sige, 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 sige.
Bitaw mo, bitaw mo. Ito mo, ito mo.
Nay, baka tamaan ka na.
Pinipod tuloy si Jay.
Tanggalin nyo nga yun. Mahirap pala nakita yun eh. Ay, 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 ay.
Eh, ano ah.
Kami na, ayaw tanggalin eh. Papagod na ako eh. Ito pa oh. Ano nyo, wala naman daanan, no? Oh. Wala naman daanan. Kumita lang kayo kahit na makaperwisyo kayo, okay na eh, no? No, tanggalin nyo ano yun.
Goy.
Yan, yan, yan. Tanggalin nyo yung mga yan, pati mga lolo na yan. Kumi, kumi, kumi. Nay, kumita lang kayo, perwisyo kayo, pwede naman kayo kumita. Oo, eh, ngayon, ngayon, naayos nyo. Oo, dati, dati pa naman, dati pa naman ako dumadaan dito. Oo nga, ibig ko sabihin, oh, hindi, kayo bumalik sa akin. Di ba? O, kita nyo, ngayon, mahirapan kayo sa trabaho ko. Oo. Ay, intindihin nyo rin ako. O, kaya nga, eh kung ganyan ang ganyan tayo, wala tayong pagbabago.
Ate, kinukuha, di ba? Ano mo, siray mo. Siray mo, ito nyo. Siray mo na yan. Hindi, hindi ko sabihin ako, hindi araw-araw, hindi ko kayo. Pacheco. Salad. Patanggal nyo yung mga, kung hindi pa tayo dumadaan, patanggal nyo yung mga lona sa kanila. Para at least eh, sila magtanggal, oo. Hindi yung ganyan na, tignan nyo, walang madaanan. Tapos magagalit kayo sa akin, pambira. Gusto nyo, kailangan ano eh, kailangan kikita eh. Kahit makaperwisyo, okay lang. Hoy! At tanggalin mo na yan, ano pa ginagawa mo dyan? Hintayin pa ako? Patanggal nyo yung mga lona.
Wala rin pinagkaiba yan doon sa flood control ng mga project na kung saan eh kikita sila pero marami magsasakripisyo sa kasakiman.
Ay, hindi nyo lang ha.
Diba? Ganun lang din yun eh. So parang uh, pag nilatag mo yung lona mo, alright, kikita ka, hindi ka maiinitan, pero makakasakripisyo ka ng iba.
Eh, yung dito. Sino sabi? Sino? Sino? Chairman? Sino? Chairman man nagsabi?
Kinuhita na ho kasi yan.
Hindi nga, sino nagsabi? Chairman?
Wala naman po. Wala naman sinabi.
Mali yung sinasabi niya pagka ganun. Di ba? O tignan nyo, oh. Oh, wala madaanan, oh. Eko, kung, kung ano, pagka ito, kiniri ko talaga. Maubos kayo dyan.
Sige po. Gagawin na lang po namin sinasabi niyo.
Ha? O yan, oo. Sumunod tayo sa batas.
Susunod na lang kami. Susunod na lang po kami.
Oo, pwede maghanap buhay.
Wala naman po kami magagawa eh. Susunod na lang po kami.
Hindi, may magagawa po. Huwag sabihin, may magagawa kayo, makakapagtinda kayo dyan. Huwag lang mabusuhin. Hindi, yung lona, pwede mo kumataas kasi yung sasakyan. Tignan mo yan, pagka nilagay mo rito yan, hanggang dito eh. Oo, itaas mo. Sige, pagka yung kaya ng truck makadaan, walang problema.
Pwede ho kami maglagay ng lona pataas.
Pataas, oo. Sige, mataas. Yung makakadaan ng tao, pag may sunog.
Maganda yung tinatanong namin.
Oo. Sige po. Itaas nyo. Mababa yan. Oo. Oo nga. Hindi, hindi. Ito, ito, ito. Sige, oo.
Jerry, ayan o, hindi niyo ba nakikita? Ha? Ayan o. Lalaglag nila yung mamaya.
Eh, tatanggalin na lang namin,
Hindi, tanggalin nyo na ngayon. Tanggalin nyo ngayon. Oo, eh, hinantay nyo nga ako. Kanina nga, nandito, ayaw nyo pa pagtatanggalin eh.
Sorry po, sir. Ako, tatanggalin ko na po,
Ngayon na. Tatay, kasi yata, nanonood yata sa sine, oh. Kasakit na pa. Ayun pa, ate, oh. Ayun, ayan, oh. Sinampay nila yan, oh, ayan, oh. Tanggalin mo. Oh, Jerry! Tanggalin mo. Hindi, huwag mo kakatinin. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Saglit na lang po tatanggalin yan, sir.
Ha? Kami na magtatanggal. Ay,
Bandang! Bandang! Ay, sir.
Hindi ko tatanggalin niya. Kanina pa tinanggal. Hindi, hindi. Kami na. Kami na. Hindi nyo tinatanggal eh.
Kuya, kami na magtatanggal nun, no?
Kami na. Kami na. Kung tatanggalin nyo, tanggalin nyo na. Sige. Pag inabot ko yan, kami magtatanggal.
Kasi matanda lang po yung ano po yun, tay. Matanda lang po kasi nagtanggal. Matatanggal po namin. Kaya siya lang po kasi wait na lang.
Nanonood sila kanina pa kami nyo. Jerry, go, tanggalin nyo. Tanggalin nyo.
Si tatay lang naman po kasi.
Kami na, kami na. Ayos tanggalin. Kasi kung tatanggalin niyo yan, kanina nyo pa tinanggal yan. Hindi. Gusto mo ilalabas yan? Ate, nasa mo, sa loob? O, ganyan mo dyan para makita kung kasaan. Sige.
Diba, si tatay, si tatay lang po kasi kanina nandito po, wala po siya kasama.
Ate, tagal ko rin, oh. Ang tagal ko rin, habang itatanggal, oh. Tanggalin, tanggalin.
Ay na po, tinatanggal na po sa
Ano, pre?
May gitara.
Mag-ano ka dyan, kita ka ng, makita ka ng pulis.
Habang hindi pa naman inaano, di ba?
Na nga, oh.
Tanggalin mo na yun. Ganyan, oh. Para hindi pa naman, nagdadala pa naman.
Yan eh. Ganyan yung kay, ganyan yung kay Vincent, bumubukas yung mata.
Don, cutter! Saan yung cutter? Marlon, cutter!
Nail cutter.
<laughs>
Ayun o, si nanay pa nagbigay.
Huwag niyo katirin, huwag niyo katirin.
Wala eh, absent. Hindi niya hiniram eh. <laughs>
Ano ba sa inyo rito? Ano sa inyo? Doon. Hindi, doon, kanino? Hindi, hindi, hindi.
Yaman nyo na pala eh.
Daming peso ah.
Dalawa yung kanya eh. Meron pa siya sa kabila eh.
Tinutulungan mo natin, yung sa'yo, hindi mo tulungan sarili mo. Muna kayo mga wala ng mga bata, alis kayo dyan. Huwag mo na ibabalik ha. Sige. Huwag mo na ibalik ha.
Hindi na po ibabalik po yan, hindi na po. Matanda lang po kasi yung bantay.
Huwag mo sabihin nga kay matanda, wala namang problema sa matanda eh. Pag nakita ko yan, sige, ako pagbibigyan ko na kayo. Okay na?
Pa, pa, pa.
Ang talaba na kalbo, malaki kinang.
Ayaw niyo tanggalin yan, oh.
Yan, yan!
Tanggalin. Tanggalin, tanggalin. Bakit yan di tinatanggal? Ito, ito, tinuturo ko na. Tanggalin niyo. Lahat yan, lahat. Lahat. Yan. Eh, kanina ko pa sinabi tanggalin nyo, ayaw nyo eh, di ba? Hinintay nyo kami mawawala eh. Kami na.
Mataas din lang kanina. Pantay.
Baka tumama yung ano. Baka tumama.
Oh, teka lang, dahan-dahan lang.
Hindi makikita niya yan.